Good day everyone! Ang topic po natin for today ay ang dighay. Ayan. Or may kasama pang utot. Ayan guys. Ang dighay po kasi, yan po yung tinatawag nating bad energy. Ayan guys. Oh, attention po sa mga curious ng mga massage therapist nyo ay dumidighay or minsan sila yung nagre-release ng utot. O sa mga kliyente natin dyan na umuutot or dumidighay din kapag kayo po ay nahagod na ng mga massage therapist po ninyo. Yan po ay normal. Ang tawag po dyan ay bad energy. Kapag po minamassage kayo ng massage therapist nyo at mayroon po siyang nadadapuhan o naa-absorb niya yung mga sumpa sa katawan nyo o masamang elemento, napupunta po yan sa kanila. Bali naa-absorb nila at itong si massage therapist nyo ay marunong mag-release, kaya po sila ay dumidighay. Ayan po yung katotohanan niyan. Kahit sa ibang lugar, tulad na lang ng Malaysia, Indonesia, may mga kliyente po ako niya na nagpaliwanag sa akin na ganun din po ang kanilang paliwanag dahil na-observe na nila yun rin nila sa kanila. Yung katulad din sa atin, na curious tayo, bakit nga ba ang isang manghihilot o massage therapist ay dumidighay? Yan guys. Mas maganda po kasi talaga kapag ang massage therapist mo ay dumidighay. Bagkus ito ay nire-release niya, yun po yung ikagagaling niya natin, kakagaling nyo. Ngayon, kung ang pasyente ay siya ang nadighay, pagtapos mamassage or mahawakan pa lang sa binti or kahit saan part ng katawan niya at meron doong mga lamig, sabi natin, o mga hangin-hangin sa katawan, eh mabuti po yun. Siya mismo ang nagre-release na ng bad energy niya sa katawan. Dalawa lang yan, baliktaran sila ni therapist. As long na hindi kakayang nyong padighayin yung therapist nyo, nangangahulugan po niyan na mas malakas po kayo kesa sa therapist nyo.
Yan yan. Experience ko yan. At bilangan nyo po ang massage therapist nyo kung ilang beses po sila nadighay. 3 beses lang. Pag nagpang-apat pa, patawarin nyo na sila. Talagang siguro naman, marami po talaga kayong lamig o sumpa sa katawan na ina-absorb nila. Oras na naging 5 yan at sunod-sunod pa, hindi na po yan pagre-release. Nasa massage therapist nyo na po yung problema. Nangangahulugan po ang massage therapist ninyo, eh meron na po yan acid reflux. Hindi na po yung normal. Yung 5 hanggang pataas. Ayan guys, tandaan nyo yan. O, sasabihin nyo na, oy ate, meron ka palang acid reflux. Hindi po yan normal. Maraming dighay-dighay. 3 lang. Or sabihin na nating 4. Bilangan nyo. Ayan, sa mga curious nga ho, di ba? Tulad na lang ng galing nga ako sa mga kumpanya dati, no? Na, ay bakit nagdidighay? Sabi nung ano, nung may mga may-ari na ano, ayon. Oh, dahil pilosopo ako, subukan niyo po mag-massage therapist para malaman niyo po kung ano po yung nararamdaman ng isang massage therapist at manghihilot na ganun yung experience. Kahit sa ibang bansa nga, ganun po rin sila. Yan. Dighay at utot. Ito po ay natural. Yan po yung masamang elemento sa ating katawan na mailalabas natin. Pag lumabas po yan, dinighay o inutot, yan po ay magandang kagalingan para sa atin o sa inyo. Ayan guys. Kaya sa mga curious at mag-iinarte, sasabihin na ayaw ko sa kanyang magpamassage kasi dumidighay siya ng dumidighay. Natural po yun, yung ganun. Sa ano naman, mayroon pa dyan na ano na, oo, yun nga, yung mga naniniwala sa mga manggagamot nila na huwag ka magpamassage sa dighay ng dighay. Yung mahilig dyan sa mga mahika. Alam nyo po guys, kapag po natiris or nadurog yung mga ano nyo, yung mga masasakit nyo sa katawan, kayo po yung Magaling. Kayo po yung tawag dito, maganda po yun sa katawan. Bali, yun nga, yun talaga yung ikakagaling nyo. Yung magiging maganda yung blood circulation nyo. Yun. Ikagagaan ng katawan nyo. Hindi yung sinabihan lang kayo ng mga mahika na wag ka dyan magpaano. Hindi yun totoo. Sige nga kung totoo. Oh. Nandito na naman ako, no? Pipilosopo na naman ako. Bakit ang dito sa mundo ay ang daming masasama, hindi nyo man nagagawa ng mahika? Sige nga. Naniniwala ako sa inyo. Kung yung mga masasamang tao, gawan nyo ng mahika. Hindi nyo mga massage therapist nyo, ayaw ko dyan magpamassage. Dahil ano yan, nagdidighay yan. Inutusan daw sila ng manggagamot nilang mahika. O, shout out po sa lahat ng mga manggagamot natin dyan. Kilala ko kayo, alam ko kayo. Hindi po ako mangkukulam or mambabarang. Natural po ako nanggagamot. Dahil nag-aral ako, meron akong karayom, ang tawag ko nga, live mangkukulam. Ayan. Yung mga masasama sa mundo, sige, gawan nyo. Pero kaming mga mabubuti at gagawan nyo ng mga ganyan, eh, hindi po ako dyan naniniwala. Tapos pag sinabihan po kayo ng gano'n ng mga mahika na yan, na huwag kayo diyang magpaano, ay parang paninirang ano na yun, di ba? So, wala na tayong pakialam dyan sa mga bagay na yan, guys. Sinasabi ko lang. At sa mga maaarte, curious, sa ayaw ng mga dighay, subukan nyo pong mag-massage therapist para ma-experience nyo rin ang dighay at utot. At mauututan ng kliyente. Diba mga client ni Minie Home Service? Anong sabi ni Minie? Natural. Ay, bagkus natural naman talaga ang utot. Nire-release niya ang mga sama ng loob. <laughs> O, di po ba? At dighay. Basta nasa sapat lang yung dighay. Hindi yung dighay ng dighay. Ha? Sabi, ay, ang weird. Dighay siya ng dighay. Di ba? Hindi po yun ka-weirdan. Hindi yun ka-weirdan. Yun po yung natural. Yan po yung sinasabi namin na ano, sa Chinese medicine na ano, mga yin-yang. Yung ano, nasasakupan ng tubig, wood, air, oh, lupa, earth, yan. Mga ganyan guys, sa ating enerhiya sa katawan na mga masasama ang mga na-absorb. Yan po ay ang bad energy na para ma-release. Pag nai-release po yan, gagaan na po ang pakiramdam natin. Ayan guys, yan lang.